Magandang umaga, mga mahal ko. Ang kapayapaan ng Diyos ay sumainyo nawa ngayong umaga. Welcome to the Panalangin na May Layunin Channel. Ngayon ay Miyerkules, at tayo ay nagtitipon para sa araw 3 ng ating morning prayer campaign para sa kapayapaan at proteksyon. Ang tema natin ngayon ay panalangin para sa kapayapaan ng puso at kaluluwa. Isang panalangin para sa kalmado, katahimikan, at banal na proteksyon upang mapuna ng ating panloob na pagkatao at magdulot ng ginhawa sa mga alalahanin sa buhay. Ito ang sandali kung kailan maaari kang huminga ng malalim, kumalas sa mga panlabas na panggigipit, at kumonekta sa malumanay at magiliw na presensya ng Diyos. Manatili hanggang sa katapusan ng panalanging ito, dahil ang bawat salita ay inihanda upang pakalmahin ang iyong isipan, palakasin ang iyong pananampalataya, at buksan ang mga landas ng kapayapaan para sa iyong araw. Ngayon, huminga ng dahan-dahan at hayaang gabayan ng panalanging ito ang iyong umaga ng may kalmado at pag-asa. Panginoong Diyos, sa simula ng araw na ito, inilalagay ko ang aking sarili sa iyong presensya ng may pagpapakumbaba at pagtitiwala. Ibinibigay ko sa iyo ang lahat ng aking pagkabalisa, takot, at pag-aalala. Hinihiling na ang iyong banal na espiritu ay magdala ng kapayapaan sa aking puso. Naway ang bawat pintig ng aking puso ay mabalot ng iyong kalmado. At naway ang aking isipan ay malaya sa lahat ng kabigatan at negatibong kaisipan. Ipagkaloob mo sa akin, Panginoon, ang katahimikan upang harapin ang mga hamon ngayon nang hindi nawawala ang iyong kapayapaan. Protektahan ang aking pamilya, ang aking tahanan, at lahat ng aking mga mahal sa buhay na tinatakpan kami ng iyong makapangyarihang kamay. Naway maging instrumento ako ng iyong kapayapaan sa araw na ito, na naghahatid ng pagmamahal, kabaitan, at pag-asa sa lahat sa paligid ko. Mahal na Ama, palakasin mo ang aking kaluluwa at punuin mo ang aking puso ng pagtitiwala sa iyo. Tulungan mo akong magpahinga sa iyong mga pangako at alalahanin na ang iyong presensya ang aking lakas. Naway ang kapayapaan na nagmumula sa itaas ay manatili sa akin sa buong araw, na nagbibigay liwanag sa aking mga hakbang at protektahan ako mula sa lahat ng pinsala. Inilalagay ko ang bagong bukang liwayway na ito sa iyong mga kamay at ipinapahayag na walang makakaagaw sa katahimikang nagmumula sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, ako ay nananalangin at nagpapasalamat. Amen.
Mga minamahal, kung ang panalanging ito ay nagsalita sa iyong puso, isulat sa mga komento. Panginoon, tinatanggap ko ang iyong kapayapaan ngayon. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at i-activate ang bell para masundan ang mga susunod na araw ng ating campaign. Nawa ilubos na pagpalain ng Diyos ang iyong umaga at magdala ng kapayapaan at proteksyon sa iyong buhay.